أكيد آه.
Kahapon, ikadalawamput tatlo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput apat, isang makabuluhang pag-unlad sa politika ang naganap sa Beijing, habang ang mga pangkat ng Palestinian na Hamas at Fatah, kasama ang labindalawang iba pang grupo, ang paglagda sa kasunduang ito ay nakikita bilang isang pagtatangka na pag-isahin ang mga pangkat ng Palestinian sa harap ng mga panlabas na panggigipit ng Israel, lalo na kasunod ng kamakailang paglala ng karahasan sa Gaza. Pinuri ni Chinese Foreign Minister Wang Yi ang kasunduan, na inilarawan ito bilang isang makasaysayang sandali para sa layunin ng pagpapalaya ng Palestine. Binigyang diin din niya na ang pakikipagsundo sa mga pangkat ng Palestinian ay mahalaga at dapat suportahan ng internasyonal na komunidad. Ang damdaming ito ay sumasalamin sa matagal ng suporta ng China para sa soberanya ng Palestinian at ang adbokasiya nito para sa solusyon ng dalawang estado sa labanan ng Israel at Palestine. Ang deklarasyon ng Beijing ay nagtatatag ng balangkas para sa isang pansamantalang pambansang pamahalaan ng pagkakasundo na mangangasiwa sa pamamahala sa Gaza at sa West Bank. Ang pamahalaang ito ay nilayon upang mapadali ang organisasyon ng pangkalahatang halalan sa hinaharap na naglalayong ibalik ang pagkakahawig ng pagkakaisa at pamamahala sa mga pangkat ng Palestinian. Ang Hamas, na nagpapanatili ng kontrol sa Gaza, at Fatah, na namamahala sa mga bahagi ng West Bank sa pamamagitan ng Palestinian Authority, ay dating magkasalungat. Ang kamakailang salungatan na ito, na lumaki pagkatapos ng pag-atake ng Hamas sa Israel noong Oktubre taong dalawang libo't dalawamput tatlo, ay nagpatindi ng mga panawagan para sa pagkakaisa sa mga pangkat ng Palestinian. Ang patuloy na karahasan ay nagresulta sa malaking casualty sa magkabilang panig, na ang pangangailangan para sa isang pinag-isang Palestinian front ay lalong nagiging apurahan. Ang kasunduan ay natugunan ng magkakaibang mga reaksyon, habang pinuri ito ng Chinese state media bilang isang pambihirang tagumpay. Ang mga eksperto ay nananatiling may pag-aalinlangan tungkol sa pangmatagalang pakikipagsosyo nito. Ang Minister ay kinundena ang kasunduan sa pagkakaisa na iginiit na ginagawang lehitimo nito ang mga aksyon ng Hamas at pinapahina ang mga pagsisikap na labanan ang terorismo. Binibigyang diin ng reaksyong ito ang mga komplikado ng geopolitical landscape na kung saan ay kasama na ngayon ang China sa pangkat ng Palestine.
Sa kabila ng mga pag-aalinlangan, tinitingnan ng ilang pinuno ng Palestinian ang kasunduan bilang isang mahalagang hakbang tungo sa pagkamit ng pambansang pagkakaisa. Sinabi ng matataas na opisyal ng Hamas na ang tiyempo ng deklarasyon ay makabuluhan dahil sa patuloy na salungatan sa Gaza, na binabalangkas ito bilang isang positibong hakbang patungo sa pambansang pagkakaisa ng Palestinian. Ang paglahok ng China sa pag-broker sa kasunduang ito ay sumasalamin sa mas malawak nitong ambisyon na gumanap ng isang mas kilalang papel sa diplomasya sa Gitnang Silangan. Sa kasaysayan, ang U S ang naging pangunahing tagapamagitan sa relasyong Israeli at Palestinian, ngunit ang mga pagsisikap ng China na mapadali ang pag-uusap sa pagitan ng mga pangkat ng Palestinian ay nagpapahiwatig ng pagbabago sa diplomatikong tanawin. Binibigyang diin ng diskarte ng China ang dialogo at konsultasyon na pinatunayan ng mga nakaraang pagpupulong na ginanap noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat sa pagitan ng Hamas at Fatah. Sa pamamagitan ng pagpoposisyon sa sarili bilang isang neutral na tagapamagitan, nilalayo ng China na palakasin ang impluwensya nito sa rehiyon at itaguyod ang katatagan sa gitna ng patuloy na mga salungatan. Sa konteksto ng patuloy na salungatan ng Israel at Palestine, ang potensyal na papel ng China sa pagsuporta sa Palestine laban sa Israel ay nakakuha ng pansin sa Estados Unidos, na kinundena ng U S ang pagsali ng China sa malaking salungatan na ito. Sa matagal ng makasaysayang relasyon sa pamumuno ng Palestinian at lumalagong impluwensya sa politika sa Gitnang Silangan, ipinoposisyon ng China ang sarili bilang pangunahing manlalaro sa pagtataguyod para sa mga karapatan at soberanya ng Palestinian. Ang suporta ng China para sa Palestine ay nagsimula pa noong nineteen sixties nang kinilala nito ang Palestine Liberation Organization at nagtatag ng diplomatikong relasyon. Ang relasyong ito ay umunlad kung saan ang China ay patuloy na nagtataguyod para sa mga karapatan ng Palestinian sa mga internasyonal na plataporma. Binigyang diin ng mga pinunong Chino ang pangangailangan para sa solusyon ng dalawang estado na kinikilala ang Palestine bilang isang malayang estado, kung saan ang silangang Jerusalem ang kabisera nito. Ang makasaysayang kontekstong ito ay nagbibigay ng pundasyon para sa pag-unawa sa kasalukuyang paninindigan ng China at mga potensyal na aksyon tungkol sa salungatan ng Israel at Palestine. Sa nakalipas na mga buwan, ang mga opisyal ng Chino ay gumawa ng ilang mga pahayag na sumasalamin sa isang maka-Palestinian na paninindigan.
Isa na dito ang isang press conference noong Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat na kinundena ni Foreign Minister Wang Yi ang humanitarian crisis sa Gaza, na nanawagan para sa agarang tigil putukan at makataong tulong. Binigyang diin niya ang agarang pangangailangan para sa internasyonal na komunidad na tugunan ang matagal ng pananakop di umano sa mga teritoryo ng Palestine, na binabalangkas ito bilang isang moral na obligasyon na ibalik ang hustisya para sa mga mamamayang Palestinian. Bukod pa rito, nanawagan si Pangulong Xi Jinping para sa isang kumperensyang pangkapayapaan upang tugunan ang patuloy na pagdurusa sa Gaza, na nangangako ng makabuluhang tulong na makatao sa rehiyon. Sa China at Arab States Cooperation Forum, binigyang diin niya na ang mga operasyong militar ng Israel na hindi dapat magpatuloy ng walang katiyakan, na lalong nagpapatibay sa posisyon ng China bilang isang taga-suporta sa mga karapatan ng Palestine. Habang ang China ay may kasaysayang nagbigay ng humanitarian aid at diplomatikong suporta, ang posibilidad ng tulong militar sa Palestine ay nananatiling komplikado. Tradisyonal na binibigyang diin ng patakarang panlabas ng China ang hindi manghihimasok at mapayapang paglutas ng mga salungatan. Gayunpaman, nagbabago ang geopolitical landscape na ito at iminumungkahi na maaaring dagdagan ng China ang suporta nito para sa Palestine sa iba't ibang anyo, kabilang ang tulong militar, kung lalala pa ang labanan sa pagitan ng Israeli at Palestinian. Ang lumalagong ugnayan ng China sa Iran, isang pangunahing kaalyado ng Hamas, ay maaari ring makaimpluwensya sa diskarte nito. Dahil ang parehong mga bansa ay nagbabahagi ng isang karaniwang paninindigan laban sa impluwensya ng U S sa rehiyon, ang relasyon na ito ay maaaring humantong sa pagtaas ng kooperasyong militar at suporta para sa mga pangkat ng Palestinian. Bukod dito, ang mga kamakailang boto ng China laban sa mga resolusyong suportado ng U S sa United Nations ay nagpapakita ng pagpayag nitong hamunin ang mga salaysay ng kanluranin tungkol sa tunggalian. Ang suporta ng Beijing para sa Palestine ay nagpapakita ng mas malawak nitong geopolitical na ambisyon sa pamamagitan ng pag-alay ng mga Chino sa mga layunin ng Palestinian na hinahangad ng China na pahusayin ang impluwensya nito sa Gitnang Silangan, na sinasalungat ang pangingibabaw ng U S at umaapela sa mga bansang Arabo na inuuna ang mga isyo ng Palestinian. Ang diskarte na ito ay naaayon sa layunin ng China na magtatag ng isang bagong pandaigdigang kaayusan na humahamon sa kanluraning hegemonya. Habang tumitindi ang tensyon sa rehiyon dahil sa pang-aatake ng Israel, maaaring lalong maging makabuluhan ang tungkulin ng China bilang tagapamagitan sa pamamagitan ng pagtataguyod para sa usapang pangkapayapaan at tulong na makatao, na inilalagay ng China ang sarili bilang isang alternatibo sa diplomasya ng U S, na kadalasang pinapaboran ng Israel.
Ang diskarte na ito ay hindi lamang nagpapahusay sa katayuan ng China sa mundo ng Arab, ngunit pinapayagan din itong magpakita ng kapangyarihan at impluwensya sa pandaigdigang yugto. Ang potensyal na suporta ng China para sa digmaang Palestine at Israel ay nag-ugat sa makasaysayang ugnayan at isang estratehikong pananaw para sa hinaharap. Habang ang posibilidad ng direktang tulong militar ay nananatiling nakahanda, ang diplomatikong pagsisikap ng China at humanitarian aid ay nagpapahiwatig ng pangako sa pagtataguyod para sa mga karapatan ng Palestinian. Habang patuloy na umuunlad ang geopolitical landscape na ito, ang papel ng China sa salungatan ng Israel at Palestine ay malamang na maging mas malinaw, na sumasalamin sa mga ambisyon nito na muling hubugin ang mga internasyonal na relasyon at itaguyod ang isang multipolar na mundo. Bilang conclusion, ang paglagda sa deklarasyon ng Beijing ay kumakatawan sa isang kritikal na yugto sa politika ng Palestinian na may potensyal na muling hubugin ang tanawin ng pamamahala sa Gaza at West Bank. Gayunpaman, ang tagumpay ng kasunduang ito ay nakasalalay sa kakayahan ng Hamas at Fatah na pagtagumpayan ang kanilang mga makasaysayang hinaing at magkatuwang na magtrabaho patungo sa isang pinag-isang istruktura ng pamamahala. Habang patuloy na umuunlad ang sitwasyon, ang internasyonal na komunidad ay magbabantay ng mabuti upang makita kung ang pinakabagong pagtatangka sa pagkakasundo na maaaring magbunga ng pangmatagalang resulta para sa mga mamamayang Palestinian. At sana hindi rin gamitin ng China ang bansang Palestine para sa pansarili nitong ambisyon.